Wala matud pa'y kamatuoran ang alegasyong gitulis ang usa ka balut vendor sa Jerome Agdao ning syudad. Kini ang pagpaklaro ni Police Captain Hazel Caballero Tuason, spokesperson sa Davao City Police Office, human nga nakaani kini og nagkadayang reaksyon sa social media.
Atong iklaro, sir, nga wala ni siya gituli, sir, no? Naa lang siya as per information ang nga nakuha sa atong mga investigator sa mao nga biktima is around 9:45 PM, no? Nagagabi nga wa nagtinda siya og kanang balot na lalaki nga niduol, sir, ni spray sa iyang mga mata gamit ang pepper spray niya, ikuha og ballpen og siguro mao gi dunggab sa iyang right shoulder.
Sa pagpanubay sa kapulisan, nasayran nga adunay nakabangi ang biktimang si Jerlyn, 29 anyos, sa milabay semana ug gituang mao kini ang nagdunggab kaniya samtang nagtinda og balot. Sa karon, naghimo na og investigasyon ang Santa Ana Police Station nga mailhan ang giingong lalaki nga midunggab sa biktima aron mapasakaan og tukmang kaso.
From Davao City Police Officer non, maghahangyo gyud ta kanunay sa ato ang mga kaigsoon ng Dabawenyo, sa mga netizens, sa mga gusto mag-post sa social media para makakuha og kanang attention, makakuha og kanang ginatawag nato og kanang content ba, no, sa ilahang Facebook page. Ang ato lang diha, wala man ay problema, sir, basta ang mga post lang nato diha is tinuod. Ug kanang after na sa investigation nga ikanag sa ato ang kapulisan.
In the heart of changing lives, kini si Brigada Gibmaing sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music News Authority.